Taban na si Kulit oh. Ay, taban. May sakit. May sakit si Kulit. Ayaw kumain. Binigyan ko ng pagkain eh. Hindi siya kumain. May tatlong anak to eh. Hindi ko alam kung saan dinala. Saan niya dinala yung tatlong anak niya mga ano. Ah, nataban si Loco. Gusto natin magpatiwakal. Saan kaya dinala nito yung pag... mga ano niya? Tamlay eh. Lagi siya nakahiga. Naubos na yata yung ano. Ay, doon sa kabila. Tingnan ko ron. Baka na ron. Doon sa ano. Doon oh. Baka doon niya dinala. Biglang nawala doon sa pinagluluklukan eh. Baka nandito. Tignan natin. Kawawa naman. <clears throat> Ito lang yan. Wala siyang ibang pupuntahan eh. Kasi ay dito nga oh. Sumusunod eh. Oh. Ano? Baka dito. Winalay na niya. Ah, sumusunod oh. Dito nga. Ah. Dito siguro. Kasi sumusunod siya sa akin eh. Kumakain na yun eh. Nabahugan ko na siya. Ah, ito biglang ano. Biglang biglang sumigla. Oh, dito. Saan kaya yung dinala? Dito? Dito sa ilalim? Wala naman. Wala naman ito sa ilalim oh. Ano? Saan mo nilagay? Wala, eh, wala naman dun eh. Kaya, buklatin ko nga. Baka nandito nga. Yeah. Wala naman. Wala naman.
Ay, may pinaglagyan siya. Dito. Sumalagay ang anak mo. Ha? Mingaw. Ha? Saan mo nilagay? Baka kaya tumanlay siya. Baka may nagtapon. Ayun lang. Baka may nagtapon. Dito ako dito sa kabila. Dito yan. Dito pupunta yan. Tinatawag niya eh. Dito natin siya abangan. Ito naman tayo sa baba. Tinatawag niya. Ayan. Wala.
Kuya, kamusta ka?
Abotete! Oy, katiran da ha? Shhh. Shhh. Saan kaya na itong loko na to? Ay, mayroong bakante rito ang ano eh. May bukas na kwarto rito eh. <laughs> Ito, mga anak din niya yan. May bukas na kwarto rito. Mga dito. Pag pumasok siya dyan, nandyan yun. Hmm. Ito na, hindi ko makita ng camera. May kwarto dyan eh. Kailangan. Ah, nandyan. Dyan nilagay. Mamaya puntahan natin. Pero hindi siya kumakain. Ba't kaya? Pwede hindi siya kumain. Ibig sabihin, nandyan siya. Loko-loko. Loko-loko talaga ako sa pusa. Kinakausap ko na pusa eh. <laughs> Ay, nako. Ito lang kasi ang libangan ko. Mm, ah. Ang pusa ko, mga payatot na eh. Wala na makain. Wala na makain. Hmm, isa oh. Hmm. Nandun, dinala niya. Ito niya dinala. Bigla sumigla eh. Nung alam niyang hinahanap ko na eh. Hmm.
Dito kasi ko yung nilagay. Dito sa baba. Dito siya ko nilagay yung tatlo na yon. So diyan ko siya binapa, pinapakain. Doon sa ilalim yan, ilalim yan eh. Tapos nang medyo malaki na, sumasampa na sa bintana, iniisip ko na ilagay na tong kahoy na to para makaangat sila. Dito sila pumunta. Para dito sila diretso sa taas, sa rooftop. <clears throat> Yung nakaraan, napansin parang nawala na yung dalawa. Tapos napansin ko dito, nakita ko dito sila ngayon sa ibabaw. Binigyan, pinagyan, binigyan ko ng pagkain dito. Puro pa naman mga puti. Tapos next day, nawala yung isa. Tapos yung pagtingin ko dito sa taas, wala na rin yung tatlo. So ibig sabihin, kinuha niya. Kawawa naman. Kaya wala akong magawa kasi mga kasama ko, mga ano na eh. Ibang lahi na, puro na mga Banggali, hindi pwede sila doon sa kwarto. Kaya dinadala ko sila dito sa taas. Tinanggal ko na rin yung taihan nila doon sa baba. So dito sila tumatay na dito. Tapos binibilang ko ng pagkain. Mahal nga nitong pagkain na bili ko, oh. Ito, one point, uh, one point two kilo lang eh. forty real. Grabe. Yan, oh. Yung klase, oh. <laughs> Ay, nako. Nasaan na kaya yun? Problema doon, walang tubig. Dinadala lang siguro niya ng pagkain. <clears throat> Ay. Kaya mga lods, kwentong pusa lang naman yan. <laughs>